Arestado at nabalik na sa bansa ang wanted na Pilipinong sex trafficker na nagtago sa Dubai. Ang suspect, nagbebenta umano sa mga dayuhan ng malalaswang video ng mga menor de edad. Nasa frontline na balitang yan si Gary De Leon.
Sa pag-uwi ni DILG Secretary Benhur Abalos mula sa kanyang official visit sa Interior Minister ng Dubai sa United Arab Emirates, kasama niya ang lalaking umano'y big-time child sex trafficker na matagal nang pinaghahanap sa Dubai. Iniharap kanina sa isang press con ang suspect na si Teddy J. Mejia. Ayon kay Abalos, wanted si Mejia sa mga kasong child sexual exploitation at pagbebenta ng mga exploitation materials online. Dati na rin siyang naharap sa mga kasong child abuse at paglabag sa Photo and Video Voyeurism Act dito sa Pilipinas noong 2014 at 2015. Nakalaya siya pero bumalik din umano sa dating gawain taong 2021 nang tumakas siya ng bansa at nagtago sa Dubai. Kahit nasa Dubai na, patuloy raw ang pambibiktima ng suspect sa mga bata. Ang kanyang modus, mang-engganyo ng mga bata na gumawa ng video ng pakikipagtalik online kapalit ng salapi. Karamihan sa mga biktima, mga batang 9 hanggang 10 taong gulang.
Pinoprofile niya yung mga bata. Yung mga batang loner, mga batang matatalino. Isipin mo, 9 years old, 10, 11. Musmus na musmus siya. Pagka-profile niya, iki-clickbait niya, magbibigay siya ng 500.
Tinatakot din daw ni Mejia ang mga bata na ikakalat ang malalaswa nilang video kung hindi sila susunod sa gusto niya. Ibinibenta niya ang malalaswang video sa mga foreigner sa pamamagitan ng mga messaging app. Online payment ang sistema ng bayaran sa malalaswang videong inilalako ni Mejia.
Nakareceive ho kami ng information sa aming helpline. Doon sa helpline ho, ang binigay lang na information is yung channel niya at GCash kung saan nagpapadala. Ang channel po ay public. Nakikita po doon yung mga nude pictures ng bata. And then, after ho noon, aming inimbestigahan, yung premium may bayad. Doon ho namin nalaman na may 111 plus tayo na victims. During the process, meron ho kami ng rescue.
22 sa mga batang nabiktima ni Mejia ay nasagip noong September 9 mula sa iba't ibang probinsya sa bansa gaya ng Nueva Vizcaya, Quirino, Cavite, Bulacan at La Union. Bahagi raw si Mejia ng malaking sindikato na nambibiktima ng mga bata sa bansa. Hindi nagbigay ng pahayag si Mejia. Dinala siya sa custodial facility ng Camp Crame sa Quezon City. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.